Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng basketball, nagpahayag ng pasasalamat ang Pinoy anyang K J C import na si Rhenz Abando sa kanyang mga taga-suporta. Bitbit ang pangakong magbabalik ito sa court dalawang linggo matapos magtamo ng injury sa Korean Basketball League. Nagbigay ng update si Abando patungkol sa kanyang patuloy na recovery matapos ang insidente nangyari sa kanilang laro kontra K B L team na Goyang Sono Sky Gunners, partikular sa import nito na si Chinanu Onuaku. Pinasalamatan ng Filipino High Flyer ang mga taga-suporta ng team, maging ang kanyang Filipino fans.
Just wanna say hi to J K J fans and to my Filipino fans. Uh, wishing you nothing but the best this year. Uh, thank you for supporting me. And
Ibinahagi rin nito ang kanyang progreso sa kanyang recovery at sinabing unti-unti nang umaayos ang kanyang kalagayan. Sa huli, nanawagan ito ng patuloy na suporta at naghayag ng kasiguraduhang babalik pa ito sa K B L court.
now uh, I feel better than the first, first day when I got injury, and uh, to all the fans who get worried about me, and now I'm gonna tell you that I feel better. Uh, for the past two weeks, I'm getting better, and thank you for to all to all the fans of J K J. Uh, now I'm getting better, so please, uh, support our team and just wait for my comeback.
Matatandaang nagtamo ng injury si Abando matapos ang sagupaan nila sa court ni Onuaku, dahilan para hindi makapaglaro ang Pinoy player. Pinagmulta si Onuaku ng K B L management at pinag-aaralan ng kampo ni Abando na magsampa ng kaso sa kapwa nito import. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.